Whoa! Hello! What's up and good morning mga kadonat. So, panibagong araw at panibagong vlog na naman tayo ngayon. And for today, we are going to do our charity ride, year-end charity ride ng DoPeMovlog. Right, so kung nakikita nyo, sobrang basa yung daanan. <laughs> So, dahan-dahan lang tayo ngayon. So, ngayon mga kadonat is we are going south, and along the way or along the road kung may makikita tayo mga bata and mga less fortunate na mga tao is we will be giving food para sa kanila. So before anything else, I would like to thank our sponsors or mga tao na nag-donate sa year-end charity natin. Alright? So, ang dami nila. So, <laughs> hindi ko ma-mention isa-isa. But sabi din naman nila is okay lang kahit di na i-mention. So, thank you so much sa suporta ninyo. Yeah, hey! Alright, so nandun na yung mga kasama natin sa Mabolo, Panagdait. So, inaantay na nila tayo doon. Kasi yung call time natin is 5:30 to 6:30. So, kaya umuulan naman. So, okay lang madelay ng konti. And umorder tayo ng 100 pieces na ang tawag doon, I'm not sure kung anong pangalan ng pagkain. So, 100 pieces yon. Okay, so sana naman di tayo mababasa mamaya as we go on to our route papuntang south. So yung plan kasi is pupunta kami ng south. So as we go on, magbibigay kami ng mga pagkain. Pero may isang place kami na pupuntahan na may mga bata. So doon is we will be distributing our food. So dadaan lang kami doon and then diretso na kami papuntang south. Yes, pupunta siguro kami ng Moalboal or sa Badian. So after ng pagbibigay ng mga food is we will be chilling also. So chill din kami before the year end.
And as you can see mga kadonat, my front, my bagong GoPro tayo. Hindi siya brand new. So para mas maging maganda yung mga videos natin, eto. <laughs> Thank you nga pala sa nag-sponsor nito. So hindi siya nagpapa-mention, but thank you so much. I love you, bro. Alright mga kadonat, so dumating na tayo sa KFC and U-turn lang tayo. Nandun na sila. Alright. Peto na ta? Si Kimzi.
Ha?
Kimzi, padung pa.
Nao dire si Sky. Junel, Tangay.
Si Kimzi na lang si Matt.
Ha?
Kimzi og si Matt.
Si.
Matt. Ko, di mo kuan ngay. Hello. Morning, morning. Bro. Alright mga kadonat, so nandito na tayo ngayon sa KFC and tayo na natin si Bro Kimzi kasi bumabiyahe pa siya. We'll be right back. Alright mga kadonat, so paalis na kami. Magpapagas muna kami. So nalagay na namin lahat ng mga 100 pieces na pagkain. So dediretso na kami. Magpapagas muna. Let's go! Alright mga kadonat, so we are going now. And si Jason na lang magli-lead kung saan kami papunta. So full tank na si Samantha. Let's go!
Alright mga kadonat, so we're back. So nagpahinga lang kami ng sandali doon kasi inantay namin si Bro Kimsey and he's here now. Shout out. So ito yung bridge na ginagawa. Puntang Lapu-Lapu yan. Laki no? Grabe. Yo, what's up mga kadonat? So nag-stop over muna kami kasi grabe yung ulan kanina. Basang-basa kami lahat. Pati ako, basa ako. Alright mga kadonat, so nakarating na tayo sa tinatawag kong Car Car Circle. And maraming tao. Pero walang bata.
Shout out na ako kayo.
Alright mga kadonat, so we are on our way papuntang Badian. And grabe. Gusto ko lang talaga magpasalamat sa mga kasama ko ngayon, mga brothers ko. So sa mga hindi nakasama, okay lang yun. May next time pa naman, marami pa tayong mga charity na gagawin. Kasi yung mga iba may work kasi. Pero thank you so much sa mga nag-donate. Shoutout talaga kay Tol Jason Chan and sa girlfriend niya. Kasi grabe yung gulong niya sa likod. Wobble na wobble pero laban pa rin. So, thank you so much, Tol. Rock and roll. Right. Alright mga kadonat, so marami kami mga nadaanan ng mga bata na hindi natin nakunan ng video, pero okay lang. Pinicture naman, yun na lang yung papasok ko sa video natin.
Napa? Ha? Nanaro dire oh. Kinsa pa man? <laughs> Oh, kana baby. Nako para sa senior, kinsa may senior dire? <laughs> Senior, taray. Tulo lang ni. Last na senior, senior. Oh, taray.
Ang dili senior maglaway.
Oh, wala. <laughs> Nahurot na jud eh, gikan pa may syudad. Wala na. <laughs> Tanan tito. Mana ta? Good job. Thank you. Thank you, thank you, thank you. Thank you. <laughs> Napa ko day, apir, apir. <laughs> Na, una mite. <laughs> Sana all. Na, tara, tara. Ha ha ha. Woohoo! Yes! Tapos na rin mga kadonat. Ang saya. <laughs> Ang saya. Ang saya ng last. Shoutout sa lahat ng mga tao doon. Especially kay ate. <laughs> Alright, so mga kadonat, patapos na and we're going to Badian na. <laughs> Woo, saya! Grabe! Nakakataba ng puso, man. Thank you sa lahat ng mga nag-donate. Sa lahat ng mga sumusuporta sa channel natin. Alright mga kadonat, so papunta na kami ng Moalboal and kung titingnan nyo yung view, the best, my man!
Alright mga kadonat, so nandito na kami sa Gaisano Grand dito sa may Dumanjug. And update ko na lang kayo pag nandun na kami sa Moalboal. So kasi mag-saving tayo ng battery. Alright. So medyo pagod na rin kasi sa biyahe. <laughs> Si Bro Kimsey nga pala ay nauna na kasi may duty pa siya mamaya. So thank you so much Bro Kimsey sa pagsama sa akin dito sa charity ko. Alright. So see you sa Moalboal in 5, 4, 3, 2, 1. Alright. So mga kadonat, nandito na kami ngayon. Kumakain kami. Kapoy. Kapoy. Dara. Kapoy. Oh, mapuha oh. Nalip ko na bula. Okay. Ano bang? Okay, so mga kadonat, pauwi na kami. And hindi ko na ba-vlog ang ride namin papuntang Cebu kasi nga low bat na tayo. So Thank you so much sa lahat ng mga sumusuporta sa channel natin, sa lahat ng mga nag-donate. Thank you so much. And especially sa mga taong ito. And to Bro Kimsey. Oy! Pagkuhan sa movie. Bye-bye. Thank you so much sa mga itong mga tao na to.
Subscribe.
Hey.
DoPeMovlog.
Yes. Thank you guys sa walang sawang suporta and sa pag-donate. So, gaya ng lagi kong sinasabi sa inyo, always pray before you ride, mapamotor, kotse, or bike man yan. Alright? So, thank you and peace out.